Sakit na ha.
Okay, okay. Apa? Lapad, mahaba ito.
Ay, ano?
Kailangan. Oh, malaki din pala ito. Yung isda na malamig na tubig. Yan, palamig kami ng tubig yan. Sige. Ah, tama lang.
Ito nga ay binitawan. Ay kinabitawan, ay binitawan. Sayang yung malaki.
<laughs> Tanda talaga. Sige.
Digo.
Nandiyan yung lubid. Ito yung lubid ah.
Kami dapat sa taas.
Sige, ako na.
Diyan kayo sa ako na. Sa ilalim. Sa ako. Baba ko. Basta sakit na ako.
Yung mga gwapo sa taas.
So, sakit na ka.
Ngayon lang hindi naka... Aba, mamaya babawi yan si Kuya Kaso.
Tapay pa kayo dalawang pangarya. <laughs> Umuswag ha. Tumulbo kayo kagad.
Tumulubong ay pagkabadlas Ah, wala na, hindi na na.
Hindi ko muna naramdaman tigas. Pre.
Wala na.
No, mahaba mo na yun.
Bah, malaki ito. Alo. Itulak yung likod. Palikpik, tulak.
Yun.
Patay, sumiksik na.
Pagkakalay at
Mamay, tulak mo na yung ano ah. Likod mo na, likod.
Bagbagi, bagbagi.
Pahiga, pahiga.
Okay, na, masisira yan.
Umikot ng kuwan. Yung buntot, ano yung buntot sa kabila.
Mabutot na tulak. Sa mga bataan eh.
Ala ka. Ipahiga ninyo, nakatayo man yan.
Sa mga bataan eh.
Bagoy yan kanso, bagoy.
Baba, babae, babae.
Ulap na out yan.
Na!
Kinalang, sinira nyo lang ang...
Babae, babae. Dahil mo na, mutot.
Gina, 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 labas na.
Kung ito hindi ka mabayar. Pahipoy pa natin ang ano ka.
Kabayar.
Yung bayar ay. Yan. Huwag angatin yung ulo muna. Ang ulo na.
Hugas, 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 hugas.
Mahirapan sila sa malaki ay. forty lang mahigit yan.
forty-one.
Ilan sa'yo?
forty-one.
Basta may forty no. Lampa, mahigit. Oh, no. Lampas sa may forty kaya mahigit pa rin.
forty-one yan.
<laughs>
Gitna, gitna ha.
Okay, okay. Apa. Lapad, mahaba ito. Pero forty lang din yan. Hindi, mahirap mag-estimate ng malaki.
Ito, ito, malaki.
forty-one lang para sigurado.
<laughs> Sigurado talaga yun.
Tali oh.
Isa ng ulo.
Doon pa rin, doon pa rin.
Hindi pa rin.
<coughs>
Hit.
Hit, hit, mapahit mo siya.
Ay, maliit lang pala yun eh. Nasa dali ba yun? Loko!
Dandahan, dandahan.
Hingilan.
Ay, wala na ito. Padadali na tayo bago ba? Maliit na yata eh.
Ito. Saan?
Hey, yan oh.
Yeah.
Dito, malaki oh. Ilalim.
Alin? Doon sa ay, ay doon ang ulo.
Ito. Oo, para malinis mo dito.
Hindi, kaya pala maliliit na.
Ay, yan na, yan na.
Mababaw lang yan mo.
Mga maliliit ay sing, pagitna natin yung isa. Dito ulo, dito baliktad, baliktad.
Ulo.
Baliktad, doon ang ulo. Pihit, pihit.
Idol. Matoy, horo.
Uy, ganso.
Ito ka gilid. Dito eh. Laki, sabi. Dito, ano, dito.
Ano kaya itong paanod natin ito?
Sige, mas, mano.
Taglatakin mo natin saglit pagka, ano ay. Ano ba ito? Ah, balik tayo doon.
Ano gulo? Ang kalimago eh. Ikaw kung kay Baris mo yung gabi, nakita mo, marami.
Ah.
Ah, ay, ito niyo.
<laughs> Kailan kagabi?
Natulog ako alas diyes, sige ka kariya. Hindi ako nakainan.
Nakita mo talaga?
Hmm, dami na. Puro one P pa man din.
Baka yung mga ano yan.
Puro one P.
Ha?
Puro one P.
Usig.
<laughs>
Oh, sabi to. Ay, dugo.
Dugo, dugo, ugas, ugas.
Oh,
Sino yan kayo dito? Yeah. Gago. Malaki ang kunay. Mahaba.
<laughs> Malaki lang.
Wala.
Malaki ito yan. <laughs>
Yan.
Ato na sa ulo.
Alam ko na sasabihin mo, Dulay.
Oh, nasa yan.
Inunahan na kita eh. <laughs> Tiyan daw, tiyan. <laughs>
Kaya.
O dyan, wala. Ato nga.
Sa ng ulo. Ano na?
Haba, no?
Ito. Ano mo na yan?
Hmm.
Wa man ni tanda na.
Ha? Meron, ribbon.
Eh, bagsak mo.
Op, sabit.
Oh, buto. Oh, di ba?
Binagsak mo ngayon, kamay ko.
Binagsak nga. Ipit ang...
Tayo bagsak mo.
<laughs> Sige, sige.
Sa ng ulo.
Dito pa rin.
Yan pa rin.
Sana pabor. Ano na yan? Ah, sige, dito na lang.
Ayan.
Sabit, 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 sabit.
Hindi magitna yung isa, ano. Walang maliit-liit.
Lupin.
Dito, pwede naman dito to.
Yan, yung isa. Yan ah. Ito ah.
Maliit yan. Hindi, si, si gitna, gitna talaga siya.
Diba, eh, dito natin.
Oh, yan, eh, para makaano yung gitna.
Angat mo muna, angat mo muna to. Oo, oo, oo. Mamaya, mamaya, mamaya.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Hugas, hugas muna, hugas, hugas. Hugas, hugas.
Inaangat mo na.
Hugas, hugas muna, hugas.
Kaya? Tapos ang ano yun yung isa mamaya.
Hindi na pa rin na ulo. Hugas pa rin ulo.
Ayun, hindi pa na natin.
Kaya ibuka yung isa, hindi na ano.
Ito, ano ba?
Yan, yan.
Buka yan.
Ganyan.
Ah!
Kailangan.
Hop.
Malaki din pala ito.
Sige, sabi niya, itong buko.
O, sige, sige. Tarintahan.
Sabi niya na, Toy.
Kaya? Ah, ganyan na lang.
Hop, sige na, gitna, gitna.
Opo, opo, opo. Sa gitna lang, gitna lang ito.
Hindi, ibuka mo yung buntot.
Ha?
Ayun, buntot, ibuka mo, Dul.
Ayun o. Ito, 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 sa ilalim.
Sa ilalim.
Yan, yan, yan.
Sa loob.
Tinik ang ayos.
Dito mo ito, sa kabila. Para makita to.
Sige.
Yun, yun.
Meron ka, dalawa?
Yan, eh, sigurado na yan, kasi na yan. Okay.
Ano?
Sige.
Yan ang ulo.
Okay, dito pa rin.
Saan dito? Dito?
Makita yung isang.
Sabi.
Pana.
Ah, dito na ito.
Ilang piraso ito? Walong bariles ano at dalawang bluepin.
Sabi, dito, sabi.
Patikom mo pa, Dul.
Yung pa rin.
Tikom mo pa konti.
Yung pa rin.
Dito, dito.
Kaya, dito na yung mga lupa.
Ito, marami mga junioran.
Yuran.
Ah, yan, twenty. twenty <laughs> yan nga.
Yan. May trenta na rin to. trenta na.
Mahaba ang mga isda, no? Kaya lang eh, payat.
Mga mga
Dito sa gitna. Lupin na lang.
Doon sa atras. Dito na ang ulo kay Ching.
Lupin na yung muna.
Oh, mga kalaman, mga halupin.
Mga anak.
Tabo, tabo ano?
Ang mga halupin.
Blupin na, blupin na, blupin na. Ito.
Dul, buntot dul. Oh.
Diyan blupin na.
Doon, doon sa doon sa dalawa.
Sige, tama yan.
Kabila.
Sa blupin. Dito na.
Doon sa kabilaan.
Dito dapat ng ulo.
Dito. Para ma doon, para maano. Saka na lang pag may barilis, saka lang ilipat. Yung blue pin na yun. Oh, ilo, ilo, kay magtubig tayo. Kay magtubig. Yan, binuhusan na ni parang Ching yung ano, yung isda na malamig na tubig.
Kaya ba man? Um,
Yan, nagpalamig kami ng tubig yan. Kasi kailangan ay malamig talagang ilagay dito para hindi masira yung isda. So, nagdurog na rin kami ng yelo. Ah, tama lang. Isiksik na lang yung blue pin pag ganyan. Yung blue pin dito sa atras. Yan, ganyan na lang. Nandun yung mga plastic.
tama na po dito?
Ah, tama na yan. Yan mga plastic, oh. Humina ang anod sa madaling araw ba?
Oo.
Humina. Sa ano lang palang malakas.
Apple, apple.
Oo.
Oo.
Parang isa na lang yata ano.
Hmm.
Isa na lang.
Oh, tama na. Tama na.
Last na yan, isa.
Ito na lang.
Tama na ito.
Ako tanga hayop, binitawan. Ay, kinabitawan, ay, di ko bitawan.
Oo, oo, oo.
Ha?
Lalaki.
Hindi. Hindi ko bitawan.
Ito, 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 ito.
Oh, doble yan. Nasa yung lotus atin? Yung lotus na lang kaya. Lotus na lang.
Ayun.
Mas maganda yung lotus.
Dali, utot. Ibot na pala.
Wala. Muro na ba?
Sige, sige.
Kaso, yan yung ate.
Okay, nailuhan na. So, ang huli namin ngayong madaling araw ay walong pirasong tuna at dalawang bluefin. So, bali sampung piraso din lahat. So, ngayong umaga na to, panibagong sapalaran na naman to. Kung ano ba ito, oh, magkikiramdam muna ako nito mga kapishing kasi may nagtalon na tuna kanina.
Salamat.
Mga limang bisis din yung nagtalon sila, nagpakita. Kaya pakiramdaman ko muna itong paanod namin pagka ano ay dito lang muna kami. Pero kung ano ba ito, pag hindi sila, pag hindi kumain ngayon ay di babalik ako dun sa buyang uh, pinanuran ko kagabi. So ayun.
Mga ganito ay.
Ya pare.
Ito na resulta sa pansit na nylon.
Yung pangayon paspasan na ano ha.
Spaghetti ka mo.
Spaghetti pababa na.
Hindi parang na bilang malaki yung nilipot yun. Ano yung nakakita?
Eh, pagka sibad ng isda ay lumutang ay nag-ikot-ikot na sa ilalim.
Lagi na natin ang rera.
Kala mo wala na, ala wala na talaga, nakalusot na. Ano Dol? <laughs> Success na. <laughs> Nakaligtas na kay Idol.
Ito, monitor.
Ligtas na kay Idol.
Gulo-gulo ang mga nylon eh.